Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian?
Yes, sir, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Mga may pamalatian, P W D kag nagabusong nga mga botante, ginapanugyanan nga aga pa magboto para makalikaw sa tuman nga init sa Lunes. Samtang bastante nga supply sa kuryente sa eleksyon, ginpasalig sang Negros Power. Yaring balita nga aton gintutukan. Masobra trescientos singkwenta y singko mil karehistrado nga mga botante ang magaboto sa kwarenta y otso ka voting center sa Bacolod City. Gani, ginapanghandaan na nga malikawan ang brownout sa tion sang eleksyon. Ginpasalig sa Negros Power nga bastanteng supply sang kuryente sa Bacolod City, kag sa iban pa nga franchise area sa Bago City, Murcia, kag Don Salvador Benedicto. May mga field personnel man nga gilayon nga magresponder sa tion nga may magluntad nga brownout. May naka-standby man nga tatlo ka generators. Ginatugyan ini sang power distributor sa Comelec agud magamit.
Ang atong prepare sa system to prevent ang mga unscheduled, but just in case gid may emergency, we have thirty-seven crews kag seventeen ka roving teams nga ila ni assignment is just to monitor sang mga facilities sang mga voting centers.
Ginapasiguro man na sa mga kabahin sang Electoral Board nga bastanteng mga battery sang automated counting machines.
Nga ang aton nga A C M is reliable. Wala kita problem, sir, because we have the battery. Tapos um, ang battery ta dumakala siya malawig-lawig nga panahon. Even if magka-brown out man, uh, may ara kaya gyapon na siya. Pwede gid ta makapadayon sa election naton.
Samtang nakalerto ng Bacolod City D R M O sa palabuton ni eleksyon. Naka-standby na ang mga rescue vehicle kag mga responder nga iga-deploy. Panugyan sang C D R M O kag Comelec sa mga botante nga may pamalatian, P W D kag nagabusong. Gamiton ang kahigayunan nga aga pa magboto.
Eh, kung temprano ta makaboto is kung ano hindi sa init. No? This is your right, no, nga makaboto gid kung kaya pa man, um, madala lang ta upod gid.
Uh, take advantage of this uh, early voting hours, which is a two-hour exclusive uh, voting hours, para ma-avoid nila ang long lines, ang init, no, during elections, ang mga P W Ds naton, ang senior citizens naton, amo ning kapahinay sa atong voting process.
Upod kay Castillo, Adrian Prietos, one Western Visayas.